Ang lakas ng Lakers number one na sa depensa. Shannon Sharpe sinabing Lakers daw ang makakapasok sa N B A Finals. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Sa pagsisimula nga po ng N B A season ngayong taon, ang Lakers ay hindi ganong kaganda ang pinapakitang depensa. May mga games pa nga po noon na tinatambakan sila na mahigit sa twenty puntos. Pero simula nga po nitong January ay nakuha na ni Coach J J Redick ang tamang timpla ng kanyang mga players. Kaya naman nagkasunod-sunod na nga po ang panalo nila. Lalo na nga noong bumalik pa itong si Jarred Vanderbilt. Ang Lakers ay mas lumakas pa sa depensa. seven zero nga po ang record ng Los Angeles Lakers kapag naglalaro sa kanilang team itong si Jarred Vanderbilt. Sa last eleven games nga po ng L A Lakers, may record nga po silang ten wins and only one losses. At sila nga din po ang naging number one defensive team sa N B A ngayon. Akala nga po ng karamihan mga idol ay hihina na ang Lakers sa depensa dahil nawala na nga po sa kanilang team itong si Anthony Davis at Max Christie. Pero pinatunayan nga po ng Lakers na kahit nawalan sila ng dalawang defensive player ay sila pa din ang mangingibabaw pagdating sa depensa. Kaya naman kapag nagtuloy-tuloy nga po ang ganitong nilalaro ng Lakers ngayong season, hindi nga pong malabong makaabot sila ng finals at manalo pa ng kampyonato. Basta maging healthy nga lang din po silang lahat, siguradong malayo nga po ang mararating ng Lakers ngayong taon. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa sinabi ni Shannon Sharpe. Mataas nga po ang kumpiyansa nitong si Shannon Sharpe sa Lakers. Dahil ayon nga po dito mga idol, ang Los Angeles Lakers nga daw po ang makakapasok sa N B A Finals kung ang O K C Thunder nga daw po ang makakaharap nila dito sa West Finals. Dahil naniniwala nga daw po ito na ang experience nga daw po ang pinakamahalaga pagdating sa playoffs. Si L B J nga po ay bibihira lang sa kanyang karir ang hindi makapaglaro sa playoffs. Ngunit ang O K C Thunder nga daw po ay mga bata pa lang at wala pang masyadong experience dito. Kahit mas maganda nga daw po ang record ng O K C kumpara sa Lakers, iba pa rin daw ang laruan at pressure na meron sa playoffs kumpara sa regular season. Katulad nga lang po last season, kinapos nga po ang O K C Thunder sa mga kamay ni Luka at ng Dallas Mavericks.
Don't try to apprehend him.
Dahil na din yan sa kakulangan nila ng experience dito. Kaya naman ayan nga daw po ang dahilan ni Shannon Sharpe, kaya mas pinipili nito ang Lakers na manalo kumpara sa mga batang player ng O K C Thunder. Lalo na't nandyan na nga din po si Luka Doncic na sa ulong sa ulo na ang playing style nitong O K C.
Don't try to apprehend him.
At alam na nga din po ni Luka kung papaano pabagsakin ang O K C Thunder kapag nagkaharap sila. Kayo ba mga idol? Naniniwala ba kayo sa mga sinabi nitong si Shannon Sharpe?